Uh, hello guys, good morning. Uh, mag-vlog man naman tayo sandali sa may sapa. Kakita na naman tayo ng uh, legit marker na ginawa ng mga Japanese. Ito guys, oh. Napapansin natin yan guys. Man-made. Yan guys, oh. Yan. So ibig sabihin, nandito sila nung unang panahon. Uh, sabi nila is matagal na, matagal na tong ano, yung puno na to. Uh, wala nang bunga guys, wala nang bunga oh. Dahil sa katagalan, wala nang bunga siya. So, oh, yan guys, oh. Yan mga guhit-guhit guys. So ibig sabihin yan guys, sa mga tabing, sa mga uh, nilibing nila yung mga lumang lumang daanan, ang ibig sabihin yan, yung mga guhit na yan. So isang isang ano din yung tawag nila, ah, pwede nating gamitin na isang bench marker. So dito sa sapa guys, maganda dito. Tapos yung mga bato dito naka man-made siya guys. Yan guys, so hindi siya normal na bato, is naka man-made siya. Yan guys, oh, naka man-made. Panay, may patulis. Oh, mga ganyan klase na ano guys. Tapos dito guys, may ano pa dito guys, oh. Yan, hindi normal na bato yan, oh. Man-made rin. Yan guys, oh. So ito ito guys, naka heart shape pa guys, oh. Yan oh, naka heart shape pa. Yan. Uh, may mga ano talaga dito yung tinatawag nila na uh, may mga nilibing. Madami dito guys, matagal sigurong hapon dito guys. Guys, oh. Ito yung mga ano guys. Ito guys, kakaiba rin to na bato. Ah, parang ano siya, yung pinaano, kasi karamihan sa bato dito ang texture ganito sa mga sa bundok. Yan, ganito dito. Pero ito isang ano na, iba ng klase, parang natamaan na ng isang chemical. Ito ay man-made rin, oh. Patulis guys, pwedeng gawin nating ano, uh, bench marker.
Pero mga direksyon na lang to, nagpapasunod kung saan banda ang mga area na pwede mong pupuntahan. Yan guys oh. Ito guys, meron pa siyang heart guys oh. Parang ano siya, tawag dito. Ito is so pailalim sa bundok guys. So nakasip siyang ganyan. So pailalim. So pailalim sa bundok. Bundok ang taas. Ito guys oh, napakagandang marker guys oh. Man-made talaga guys oh. Yan guys oh. Man-made. Lapit-lapitan natin guys para makita nyo guys. Yan guys oh. Dito tayo sa taas guys. Para makita natin yung ano niya, kung meron pa ba sa giliran. Ito guys is lumang daanan. Ah, lumang daanan kaya to. Lapit-lapitan natin guys para makita natin. Yan guys oh. Yan. Yan guys oh. Ah, may mga guhit guys oh. Yan. So marami guys. Maraming guhit-guhit siya. So galing dito sa ano guys, na-encounter na ako dito. Parehas talaga yung mga ano nila, yung mga gawa nila. So galing dito guys, sa baba tayo mag-umpisa. Ano, ah, nasa ito nasa five, ah, three meters. three meters itong puno na to, matagal na daw to. Yan guys oh. Matagal na. So ang area is positive talaga. Tapos ito oh, hindi hindi ito normal na butas guys oh. Yan guys oh. Baka may sinuksok dito guys. Malalim talaga guys oh. So itong butas guys, nakaharap din dyan. So ano siya? Connection siya. Connection siya sa dito sa sa, sa niyog na to. So kung mapapansin natin, may mga bamboo dyan oh. Yan, mga bamboo. Baba tayo guys, uuwi na kami. May ano ko, ah, kasama ako. So <clears throat> nakita, nasilip ko lang. So nagtataka ako, ano, ah, ah, hindi normal yung mga bato talagang ginawa nila guys. So iba yung mga texture na bato dito. So ito ay isang ano, isang isang man-made guys. Yan, itong ibig sabihin is nagpapasunod pa sa taas ng bundok. So taas ng bundok, marami tayong makikita roon.
So ito guys, may, may bahay na. Yan. So dito guys, makikita natin sa ano nila. Yan. Isang ano, isang diamond jewelry. So jewelry, banda ron, pasunod pa ron. Aron oh. Yan guys oh. Yan. So titingnan pa doon kung anong kasunod. Yan oh, napasok-pasunod yan guys oh. Diamond. So jewelry design. So ito, ito is naka-shape siya. So sa sapa. Mga man-made talaga guys.
Ano sa schedule ate?
So yan guys oh. Yung boulders na yan, man-made rin. Naka-heart siya, padiretso sa may sapa. So malaki siya guys. So direkta pa ganyan. So meron dito sa ano, uh, manili out nila dito sa mga may sapa. So maganda ang area dito guys. So dito tayo guys. Ito ay lumang daanan.
Ug ugma pwede ra man pod.
Tingnan natin guys. Yung isa, yung sinabi niya na papasunod.
Domingo.
Yan guys. Ito. Ito yung sinasabi niya guys. So diamond shape siya. So pinapasunod tayo. So banda dyan. So possible. Kasi ito yung, ito yung sinabi nung usa doon sa may ano. So diamond shape yun. Yun guys oh. Ito yung tinuturo niya. Yan guys oh. Kung saan ang patulis, banda ron. So possible nandyan yung ano dyan, mga anomalya. So ito guys oh. Dire. Diretso tayo guys. Ito yung yung ano sinasabi niya. Yan. Yan guys. So hanggang dito lang po guys. Salamat po. God bless.